Chloe proud na inamin sa publiko ang plano magparetoke ng mukha kahit may kamahalan. Si Chloe, isang tanyag na personalidad sa internet, ay kamakailan lamang ay sumagot sa mga akusasyon mula sa mga netizens na nagtanong sa kanyang pagiging retokada, o kung siya ay sumailalim sa mga cosmetic procedures upang mapabuti ang kanyang itsura. Sa isang post sa kanyang social media account, mariing tinanggihan ni Chloe ang mga alegasyon na siya ay nagdaos na ng mga pagbabago sa kanyang pisikal na anyo. Gayunpaman, hindi niya itinanggi ang kanyang plano na magsagawa ng mga enhancements sa hinaharap. Ayon sa kanyang post, sinabi ni Chloe, "Sorry to say I'm not retokada at all, on my way though to get enhancements, stay tuned." Nangunguna sa mga tanong ng mga netizens ay ang tanong kung sino ang magsasagot sa mga gastusin para sa mga pagpapaganda na kanyang balak gawin. Ang pahayag na ito ni Chloe ay nagpapahiwatig na habang hindi pa siya nagdaan sa mga cosmetic procedures, bukas siya sa posibilidad ng pagpapaganda sa hinaharap. Dahil dito, ang pahayag ni Chloe ay nagbigay ng bagong pokus sa kanyang mga taga-subaybay at kritiko, kung saan ang ilan ay nagbigay ng suporta sa kanya habang ang iba naman ay nagpatuloy sa kanilang mga pagdududa. Ang mga akusasyon laban sa kanya ay hindi lamang nakatuon sa kanyang mga pisikal na anyo, kundi pati na rin sa kanyang relasyon kay Carlos Yulo, ang kanyang boyfriend na isang two-time Olympic gold medalist. Ang mga paratang ay nagsimula ng ilarawan ni Chloe si Carlos bilang isang gift giver na nagbigay daan sa mga spekulasyon na maaaring ginagamit niya ang kanyang relasyon para sa pinansyal na kapakinabangan. Ipinahayag ng mga netizens na baka ang pagmamahal ni Chloe kay Carlos ay hindi tunay at may kinalaman lamang sa material na aspeto. Sa mga ganitong issue, nagkaroon ng pag-uusap sa online na komunidad kung saan may mga nagtatanggol kay Chloe at nagbigay ng suporta sa kanyang desisyon na magpa-enhance. Ayon sa kanila, bawat tao ay may karapatang magdesisyon para sa kanilang sariling katawan at buhay, at hindi ito dapat pagkasira o pagtuunan ng negatibong atensyon mula sa iba. Samantalang may mga taga-suporta, hindi rin nawawala ang mga kritiko na patuloy na nagpahayag ng kanilang opinyon sa social media. Sinasabi ng ilan na ang pagkakaroon ng enhancements ay isang anyo ng pagsunod sa mga pamantayan ng kagandahan na ipinapataw ng lipunan, at maaaring magbigay ng maling mensahe sa mga kabataan na ang pisikal na anyo ang pinakamahalaga. Ang issue ay nagpapakita rin ng mas malalim na problema sa lipunan tungkol sa mga expectations sa pisikal na anyo at kung paano ito naapektuhan ang pagtingin natin sa ating sarili at sa iba. Ang bawat desisyon na ginagawa ni Chloe, maging ito ay sa pagpapaganda o sa kanyang personal na buhay, ay nagiging paksa ng debate na nagpapakita kung gaano kalalim ang impluwensya ng social media sa ating mga pananaw at opinyon.
Sa kabila ng mga negatibong komento at paratang, nananatiling matatag si Chloe sa kanyang desisyon at plano. Ang kanyang openness sa pag-amin ng plano niyang pagpapaganda ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba na maging tapat sa kanilang mga sariling desisyon at hindi matakot sa opinyon ng iba. Ang kanyang kwento ay nagpapakita na sa kabila ng mga pagsubok at kritisismo, mahalaga ang pagkakaroon ng sarili mong tinig at pagpili kung paano mo gustong ipakita ang iyong sarili sa mundo. Sa ngayon, patuloy ang pag-aantay ng kanyang mga taga-subaybay sa susunod na mga hakbang ni Chloe. Ang kanyang plano para sa mga enhancements ay tiyak na magiging isang malaking paksa ng pag-uusap sa social media, ngunit sa huli, ang kanyang desisyon ay magiging personal na hakbang na nagrerepresenta sa kanyang sariling pananaw at kagustuhan.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!